Aries, boss, maging masaya ang isipan pag may panalo. Dahil doon maiipon mo ang swerte at hindi basta makukuhanan ng buenas ng ibang tao, at laging tandaan pag may panalo ng maayos ay pwede nang magpahinga, dahil laging may kinabukasan para makakuha ng ikakapanalo. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas otso diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko singko ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown at sa player malakas ang amoy na pabango kukuha sa iyo ng oras na swerte. Taurus, boss, maging masaya ang isipan pag may panalo. Dahil doon maiipon mo ang swerte at hindi basta makukuhanan ng buenas ng ibang tao, at laging tandaan pag may panalo ng maayos ay pwede nang magpahinga, dahil laging may kinabukasan para makakuha ng ikakapanalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo, magbibigay sa iyo ng kamalasan ay kulay yellow. Gemini, boss, maging masaya ang isipan pag may panalo. Dahil doon maiipon mo ang swerte at hindi basta makukuhanan ng buenas ng ibang tao, at laging tandaan pag may panalo ng maayos ay pwede nang magpahinga, dahil laging
May kinabukasan para makakuha ng ikakapanalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't walo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Red na kulay at player na madaldal na masalita ang iiwasan dahil ang maibibigay sa iyo ay para matalo.
Cancer, boss, maging masaya ang isipan pag may panalo. Dahil doon maiipon mo ang swerte at hindi basta makukuhanan ng buenas ng ibang tao, at laging tandaan pag may panalo ng maayos ay pwede nang magpahinga, dahil laging may kinabukasan para makakuha ng ikakapanalo. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa ala una hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange dahil kamalasan sa iyo ang kayang maibibigay, at sa player na kabastusan ang mga nasasabing salita. Leo, boss, maging masaya ang isipan pag may panalo dahil doon maiipon mo ang swerte at hindi basta makukuhanan ng buenas ng ibang tao, at laging tandaan pag may panalo ng maayos ay pwede nang magpahinga, dahil laging may kinabukasan para makakuha ng ikakapanalo. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas singko hanggang alas nuwebe ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres singko ng hapon may ikatatalo na limampu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay violet at magbibigay sa iyo ng ikakatalo. Virgo, boss, maging masaya ang isipan pag may panalo. Dahil doon maiipon mo ang swerte at hindi basta makukuhanan ng buenas ng ibang tao, at laging tandaan pag may panalo ng maayos ay pwede nang magpahinga, dahil laging may kinabukasan para makakuha ng ikakapanalo. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas otso hanggang alas onse singko ng umaga, may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay red at magkakaroon ka ng maayos na swerte para manalo.
Libra, boss, maging masaya ang isipan pag may panalo. Dahil doon maiipon mo ang swerte at hindi basta makukuhanan ng buenas ng ibang tao, at laging tandaan pag may panalo ng maayos ay pwede nang magpahinga, dahil laging may kinabukasan para makakuha ng ikakapanalo. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko singko ng hapon may ikatatalo na limampu't isa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't lima minutong negatibo. Ngayong araw ay magsuot ka ng damit na may kulay asul, para mapahaba mo ang iyong swerte para manalo. Scorpio, boss, maging masaya ang isipan pag may panalo. Dahil doon maiipon mo ang swerte at hindi basta makukuhanan ng buenas ng ibang tao, at laging tandaan pag may panalo ng maayos ay pwede nang magpahinga, dahil laging may kinabukasan para makakuha ng ikakapanalo. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold dahil magagawa kang mainis, para matalo. Sagittarius, boss, maging masaya ang isipan pag may panalo dahil doon maiipon mo ang swerte at hindi basta
Makukuhanan ng buenas ng ibang tao, at laging tandaan pag may panalo ng maayos ay pwede nang magpahinga, dahil laging may kinabukasan para makakuha ng ikakapanalo. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na tatlumpu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo.
Capricorn, boss, maging masaya ang isipan pag may panalo. Dahil doon maiipon mo ang swerte at hindi basta makukuhanan ng buenas ng ibang tao, at laging tandaan pag may panalo ng maayos ay pwede nang magpahinga, dahil laging may kinabukasan para makakuha ng ikakapanalo. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikakatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Iwasan mo ang player na laging malakas tumawa at kalbo, sila ang kukuha ng iyong oras na buenas. Aquarius, boss, maging masaya ang isipan pag may panalo. Dahil doon maiipon mo ang swerte at hindi basta makukuhanan ng buenas ng ibang tao, at laging tandaan pag may panalo ng maayos ay pwede nang magpahinga, dahil laging may kinabukasan para makakuha ng ikakapanalo. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, siya ang kamalasan mo ngayong araw. Pisces, boss, maging masaya ang isipan pag may panalo. Dahil doon maiipon mo ang swerte at hindi basta makukuhanan ng buenas ng ibang tao, at laging tandaan pag may panalo ng maayos ay pwede nang magpahinga, dahil laging may kinabukasan para makakuha ng ikakapanalo. Pisces, sa oras na umagang paglalaro ay alas siyete hanggang alas diyes singko ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo.